Doc, I'm sorry kung parang minamadali ko kayo. I just really want to help her.
Anong ginagawa mo dito? At may padala ka pa talaga ng bulaklak?
Gusto ko sanang makausap si Nick.
After what you did? May mukha ka pa magpakita dito?
Naiintindihan ko kung bakit galit ka sa akin. May kasalanan din naman ako sa'yo eh. Kaya nga, nandito ako para humingi ng sorry. At saka kung pwede sana, kung pwede makausap ko si Nick, nandiyan ba siya?
Wala siya dito at pwede ba? Don't you think hindi siya na-turn off sa ginawa mo? Tingin mo hindi ka niya hihiwalayan? It's bye-bye time, sweetie. So scram.
Alam mo, Big Bird, hindi ka dapat businesswoman eh. Ang dapat sa'yo, security guard. Kasi ang galing-galing mong magbantay. Pero baka nakakalimutan mo, girlfriend ako ni Nick. Kaya wala kang karapatan pigilan ako kung gusto ko siyang kausapin.
Ang kulit mo talaga! Sinabi ko nang wala nga dito si Nick.
Iwan mo ako! Ano ba? Ow! Aray!
Dahil ang pag-ibig ko
Aray! Ano ba? Tita! Tita!
Ano ba, Cess? Bakit ba ang hilig-hilig mong manggulo, ha?
Eh, siya naman ho yung nauna eh.
Kung hindi ka kasi nagpupumilit pumasok dito, di hindi kita itutulak.
Ang gusto ko lang naman ho makausap si Nick eh.
Bakit pa? Ha? Para mag-sorry? Dahil sinira mo ang diskarte niya. O pagkatapos magugulo ka na naman. Kaya naman pala ayaw sa'yo ni Eliza, eh, no? Malas ka sa anak niya. Ngayon naman, malas ka kay Nick. Tara na nga, Kate.
Ano, tol?